Miss Grand Cambodia, wala ng franchise, tinanggalan nga ba ni Nawat Itsaragrisil ng franchise o ang Cambodia ang kusang umayaw dito? Matapos magdatingan sa Cambodia ang mga Miss Grand candidates last October 3, at nagstay doon ng halos wala pang isang linggo ang itinagal, by October 8, gumawa ng ingay si Mr. Nawat Itsaragrisil by posting an announcement na hindi na matutuloy sa Cambodia ang pageant dahil di umano na fulfill ng Cambodia ang kanyang mga requirements to hold his pageant. Ayon sa post, official announcement, "We regret to inform that Miss Grand Cambodia will no longer serve as our host country due to the host's inability to fulfill the requirements as stipulated in the host agreement contract. Unfortunately, they are unable to provide services that meet the standards of the Miss Grand organization. We appreciate your understanding and look forward to your continued support." Kasabay nito, nagpaingay din ang National Director ng Cambodia by posting an announcement exposing Mr. Nawat Itsaragrisil's demanding attitude. Ayon sa post ng Cambodia ND, official announcement, "We regret to inform you that Miss Grand Cambodia no more license with Miss Grand International Organizations due to Miss Grand organizations do not respect us Cambodia as host country and do not cooperate with Cambodia side." Matapos nga nito ay nag-alsa-balutan nga ang buong delegations back to Thailand, at ngayon ay itinutuloy ang mga pageant activities doon. Pero ano nga ba ang nagtulak sa Thailand para mag-pull out from Cambodia at bitbitin lahat ng delegations to Thailand? Kung iiisipin ay napakahirap nito at sobrang magastos, knowing na coming from more than 50 countries ang candidates na bibitbitin niya, plus his team from Thailand, idagdag pa ang pagbukang sa mga hotel rooms na tutuluyan ng mga ito sa Thailand, plus ang pagbook ng airline tickets in a rush is a no joke, dahil alam naman natin na mas mahal ito ng di hamak kumpara sa ticket na i-book a months before the flight. With all these hardships and overwhelming expenses, sigurado na may matindi iting dahilan. Sa mga post na kumakalat sa Facebook at iba pang social media, makikita sa mga unang araw ng mga candidates sa Cambodia na masaya naman sila, and proud na pinopost ang lahat ng mga bagay na ibinibigay para sa kanila, whether it's food, entertainment or services. Nagsimula ang hindi pagkakaunawaan ng dalawang kampo nang mag-request si Mr. Nawat ng ship kung saan sasakay ang mga girls to tour the islands in Cambodia. Habang wala pa si Mr. Nawat ay biglang umulan, kaya sumilong muna ang delegations, ngunit habang nakasilong sila, biglang dumating si Mr. Nawat, at kasabay ng pagdating niya biglang huminto rin ang ulan. Dahil dito hindi niya pinaniwalaan ang excuses ng mga Cambodian delegations at pinilit silang kumuha ng ship, kaya napilitan na rin sila at kumuha sila ng ship, kaya ang ginamit pansamantala ay walang naka-ready na pagkain at mga upuan. Dahil dito nagtiyaga ang mga candidates sa nilagang mani at itlog pugo partnered with palamig, habang ang mga ito ay kinakain nila sa ibabaw ng simpleng mesa.
habang nakaupo sa plastic chair. Ang upuang ginagamit ng maraming fans upang tirahin ang Miss Earth. Habang kumakain ay nagve-video ang mga girls at ipinapakita pa ang mga mani at itlog pugo na nakalagay sa plastic bag at kinakain nila. Kung ikukumpara sa lahat ng Miss Grand pageant na nagdaan, hindi nga naman talaga ito nakaka-grand, at talagang bumulusok ang level nila, pero siya rin ang may kasalanan kasi nagmadali siya. Kung hinintay niya sana na maging maaliwalas ang panahon, at nakinig siya sa mga Cambodian staff and officials, may nakahanda namang ship na sasakyan ang mga girls to tour the islands, at may magandang table setting doon. Syempre may nakahanda ring masasarap na pagkain, subalit ang lahat ng iyon ay nasayang lang. Nagulat na lang sila nang mag-post si Mr. Nawat na di umano ay hindi na matutuloy ang pageant niya sa Cambodia dahil hindi nito natugunan ang kanilang agreement sa contract to hold the pageant. Dito na nagpost ang Miss Grand Cambodia page na pag-uusapan nila ang tungkol dito at matapos nga iyon, tuluyan ang nagdesisyon ang Miss Grand Cambodia to cut its ties from Miss Grand International by dropping its franchise. Totoong hindi nga nakaka-grand ang mga naging mga huling kaganapan sa Cambodia, lalong-lalo na ng pagkain ng mga mani, nilagang itlog pugo at palamig, at higit sa lahat ang plastic chair, na isa sa mga itinutukso nila sa Miss Earth. Pero bakit kailangan na iwanan na lang niya ng basta-basta ang Cambodia without considering their effort? Matapos makaalis ang buong delegations ng Miss Grand International, liban kay Miss Grand Cambodia na hindi na natuloy pa sa pageant, nakakapanghinayang lang dahil magaling ang kanilang candidate at malakas ang laban, at sa Miss Grand lamang laging nakakapasok sa mataas na placement ang mga Cambodian delegates. Matapos nga ang pag-alsa balutan pabalik ng Thailand, dito na naglabasan ang iba-ibang issues about sa hindi maganda umanong trato ng mga staff from Thailand sa mga Cambodian staff. Ayon sa kanila, sinisigaw-sigawan di umano ng mga Thai ang mga Cambodian staff at palaging minamadali. Isinawalat din nila kung paano naging demanding si Mr. Nawat nang bigyan siya ng one hotel room rented around $300 per day, pero hiniling pa raw niya na gawin yung 3 rooms. Ayon pa sa Cambodia, hindi sila gold kaya kung ano ang meron sila, yun lang ang maibibigay nila, at hindi umano inintindi ni Mr. Nawat ang kanilang sitwasyon at hindi nakipag-cooperate sa kanila. Sa huling post ng Miss Grand Cambodia, ipinakita nito ang bongacious na dinner buffet na ipinahanda sana para sa mga candidates, subalit sinayang lamang ni Mr. Nawat. Ano ang masasabi mo rito? Please comment down below, please like and subscribe, thank you.